Ayan oh. Te, orasan te oh. Pag wala siyang time sa'yo.
Oo, ito yun.
Ang regalo sa mga inaanak.
Oh. Oo.
Nerd.
May naglabas dito ng mga box, nilagyan nila ng free. Kanya-kanyang kuha nila. Nakakuha kami ng kandila oh.
<laughs> Ito po sa ano, sa tawag ito?
Up. Hong Pao, Hong Pao.
Ampaw, ampaw, ampaw.
Ayan sila ate.
Yan sa ampaw.
Ang dami mga libro.
Yan po.
Ay.
Sabi nga anak.
Oh, ikaw nakakuha ka pa tsinelas saka kandila oh.
Kandila, chinilas, kandila.
Oh, Hong Pao. Na, baka may pera. <laughs>
Malay natin, baka isang libo pa ito nakadikit dito eh, di ba?
Oh, eto Our Lady, hindi ko to sisindihan.
Ay, kapayog na
Check natin.
Our Lady of Manaoag. Huwag mo sindihan yan, idol.
Check natin, baka meron pa.
Ano mo yan?
Payong.
Souvenir mo yan.
Yun oh, meron pang isang libo. <laughs> Wala, wala, wala.
Wala laman.
Wala, wala. Wala, wala.
Shangri-La pa yata yung tsinelas eh, oh.
Oo.
Shangri-La. Mga libro. Ayan si ate, naka...
Nagbablog si sir.
<laughs>
Ate, una ng anak mo.
Una. Ano lang yan, oh.
Wala daw siyang
Wala kang anak?
Konting laba.
Gawa ka ng anak.
Gawa.
Ano yun, mayroon na lang.
Stop toy, oh.
Mga kailangan na pwede nyo magagamitan.
Ako nakahingi ako kay idol ng, ka, ng ano, kandila, Our Lady of Manaoag.
Antay, nandito si Sir Al.
Lord, mama mo dito.
Oh, laruan.
Ah, wala rin pang bata.
Pambata. Ay po.
Gusto mo yan?
Ayan, oh.
Oh.
Libre lang.
Laruan.
Ano nakalagay yung pre, oh.
<laughs> Pag-alam mo sa kanya rin eh.
Three.
Oh.
Oh.
Ano mo yan sa sapatos? Oh, mga wiring nerd, oh. Baka kailangan mo pa to.
Nebulizer. Ay, ano ba yan?
Sa aso yan.
Yung...
Wala mga ako aso.
Hindi, mayroong ano yan, yung kalakal sa loob.
Di, sa apo ko, kasi dalawang taon pa yun.
Si Nay, nakakuha ng payong, oh.
Yan, Nay, R one, sapo mo.
Ayan, oh.
Oh.
Ma, yan.
Nay, pwede pa sa'yo ito, Nay. Alam ko.
Ah. <laughs>
<laughs> Si nanay, ayaw yung suot.
Mga damit pa, oh.
Ah.
Oo nga, Nay. Kaysa mag, kaysa mag-ukay-ukay.
Oo, oh, kasi mag-ukay-ukay dito, Nay. Libre na, Nay.
Hindi, meron naman nagbibigay.
Papakuluan mo lang yan, eh, no?
Oo naman.
Ayun, oh, short, oh.
Wala, mga leggings na yun.
Ay.
Kung baga gusto mo pa.
O, akin na daw yan.
Yan, oh, short pa. Okay pa yan.
Ayan, idol, oh. Short, oh.
Goods pa yan.
Maganda yan, oh.
Ko sa kapatid ng stepfather ko.
Goods pa yan.
Mga gamit ng maliit na bata, oh.
Quality. Maganda sana yun, oh.
Saan? Akin na, akin na.
Ayan.
Kasi
Ibigay ko sa
Ang toddler.
baka gusto mo na.
Ayan, oh. Akin na, akin na, akin na.
Kaya sa'yo na yan.
Sa akin na ito, dalawa.
Kung mo magagamit niya sa brownout, kandila.
Hindi, hindi ko gagamitin to. Kay Our Lady, oh.
Pang, oo, oh, kasi ano yan eh.
Yung remembrance.
sa apo ko yan.
Ayan, oh. Kakakuha tayong kandila, Our Lady of Manaoag.
Binutas.
Hmm, my
<laughs>
May,
lady.
ay, may bola pang volleyball, oh.
Wala, bakit ang wallet ko?
Ayan, oh, stop toy na, oh. Tuwan-tuwa yung bata dyan.
Ah, wallet. Another wallet.
Pati yung tatay, natutuwa. Kasi busy na yung ano eh.
Oh, sira na yung yoyo ko, Nasira na siya.
Busy yung anak niya.
Tuloy ko na siya.
Ay, hindi na ito. Kay parang ano, mahirapan yung, mahirapan yung ano ko maglaba.
Akin na yan, akin na yung short na yan to. Ha?
Ang sa paglalaba, mahirapan.
Eh, bibili
Ano ba daw?
Kasi ang tubig kasi, di malaman kung sino iigib.
pa. Hyper jeans, oh.
Okay, okay na.
Kay matamad rin doon.
Te, bili ka na, te.
Anong size nito?
May laman. Oy, wala. Kailangan wala.
twenty-nine?
Nay, baka sa may mga apo mo, may mga apo kang may mga anak.
Maliit.
Yan. Alam mo, wala yan, pinupull out na kasi nila yan.
Pinatawa ni nanay, oh, short, oh.
Wala na yun.
Ang ganda.
Short oh, bago pa, hindi pa nasuot, promise.
Diba? <laughs> Oo.
Oo, pwede yan. Pag ano, paglaba. Ang, hindi lang tamad maglaba.
Akin na lang to. Maganda.
Ay, mansya lang.
Ay, hindi
Ah, okay lang yan.
Brok lang katapat yan.
kumaya, parang kape lang yan. Tamad
Pero pang bahay lang naman, okay yun.
Pambahay lang naman eh, oh.
tamad maglaba yung ano. Ah, ah.
Okay lang yan.
Hindi, pag may mancha, gupitin.
Sa gabi mo lang. <laughs>
Wala, damit pa na, sa likod mo na, meron pa na eh.
Gugupit. <laughs> Pero pag ginupit mas <laughs> butas to.
Oo. Oh, pag may mancha, gupitin.
Nay, sa likod mo na,
Pwet,
Ay,
pwede pa yan.
pwet ko naman yung lalabas dito.
mahirap ang kayo na.
Oo, ano
Okay lang yan.
Okay, okay, ano?
Pwede sana to, kaya ang laki.
C K.
Ang laki lang.
Ay, maano na. Medyo ano na.
Ganda.
Ayan, oh. Te, orasan te, oh. Pag wala siyang time sa'yo.
Oo, ito yun.
<laughs>
Oo.
Ay.
Napapa-smile si ate.
Train.
Kailangan mo to. Pag wala siyang time sa'yo, ayan, tititigan mo lang yan. Hey.
Wala ka ng time.
<laughs>
Sa orasan mo na, anong oras na?